Okay, kumusta mga ka-TH? Magandang umaga, magandang hapon, magandang gabi. Kung nasan man kayo ngayon, magandang buhay sa inyong lahat. So makikita natin yung remarker dito sa puno ng niyog. So yan yung tinatawag na X marker. Ngayon, meron pa yung dot. Ayan. So galing dyan sa X marker na yan, hanapin mo ang 120 degree. 120 degree ang load niyan. Galing dyan sa X, 120 degree. So adjust ka ng, abante ka ng 30, 10 yards to 30 feet. Tapos i-plus mo yung height nitong nyog dyan sa dot. Sa 30 feet, yung dot na yan, tapos itong niyog, yung haba niyan, idugtong mo din sa 120. So tatamaan yung 120 degree natin papunta doon. Ayan. 120 degree, so papunta tayo doon. So abante tayo. Ayan, may tatamaan tayo ditong marker. Ayan. Ayan, nakapix yan. Ayan, nakapix. So wala dito ang load. Dahil naka-pointer din yan, abante yan doon. Ayan. So dyan yung 30 feet. Tapos idagdag mo yung taas ng nyog tapos yung dot. So nandun ang load. Punta natin ang load sa 120 degree. Saan nakalagay? So dito, narimap ko na to kahapon. So dito yung spot. Dinlock niya sa 315 degree. Ayan, yung mga bato na yan. Yan. Nakapix yan. Then may lock siya sa US. Galing dito, pa US tayo. Sa US, makikita natin yung nakapix dyan na box marker na bato. So abante tayo sa US. Ayan. Nakapix yan ha. Ayan. Box yan. So nasa US siya, nasa west ang load. Tapos meron ding remarker. Yung puno ng niyog na yan. Ayan yung remarker sa baba, yung remarker ko. Ayan. Remarker ko na lang yan sa baba. At meron pa doon, yung puno ng niyog may remarker. Maraming remarker na nangyari dito. Rinmap ko lang din para mahanap yung spot. So meron tayong makikita dito na another marker. Ayan. So put mark siya na may dot. Ayan. Pero subalit nakatutok yan sa 225 degree. May isang load pa kasi doon, 225 degree. At naka-pointed yung dot sa load na ng 120 degree nung sign na X sa niyog. So hayaan na natin yun dyan sa kabila. Maraming remarker dyan. Sa akin lang yan i-vlog. So balik tayo dito ngayon sa sign na X. Ito ay hindi to gawa ng mga tao dito dahil legit talaga ito. Ayan. X yan. 30 yards or 30 out 10 yards or 10 feet ang ibig sabihin niyan. Subalit may dot, galing dyan sa dot pababa. Sukatin mo, idagdag mo sa 10 yards. Subalit meron pa dito, ayan. Bakit ganyan yan? Dahil may dalawang load na dala itong niyog. So dito pa sa likod niya, ayan, mapapansin natin yan, binalatan. So hanggang dito lang. Ayan. Binalatan pababa dahil may load sa harapan. Ang alignment ng load na yan, tsaka yung doon sa 120 degree, 31, 135, 315. So may dot din dyan sa taas. Ayan. Galing dyan sa binalatan, sukatin mo, tapos galing sa dot, may dot dyan sa taas. Sukatin mo din, idugtong mo sa harap niya, puntahan mo. So ito na. Narimap ko na to. So ito, dito yung spot. Dito yung spot, may nakapix din na bato. Ayan. Nakapix yan. Nakapix yan. Pwede itong spot. So galing dito sa spot, meron tayong lock sa 45 degree. Ayan, may lock tayo dun sa 45 degree na box na bato na nakapix. At may sekreto din na dalang load yun doon. So mamaya na. So galing naman dito, mapapansin natin yung nyug niya. May remarker yan. Ayan, nakaharap yan. May remarker yan sa taas, nakaharap dito sa akin. Subalit ang lock niya sa 225 ay yung nyug na yun. So punta natin. Punta natin. Para makita natin yung remarker. Marami pa itong ibig sabihin.
Ewan ko lang kung makita nyo. I-zoom natin. Ayan. Ayan mga ka-TH, yung mga butas-butas na yan. Ayan. Tapos yun. Remarker yan. Yan. Remarker yan. Yan ang lock sa 2 to 5 degree ng item natin dito. Subalit, bukod sa remarker, meron tayong lock na mga bato. May lock tayo sa US. Pakita ko. Ayan. Lock tayo sa sa 315. Yung bato na yan, lock yan sa 315. Diyan makikita yung footmark sign at D. Ayan. Naka 315 yan. Yung bato na yun. So punta muna natin yung lock sa US nito. Ayan. Punta tayo US. Ayan, US. So abante tayo dyan. Pakita ko sa inyo yung lock sa US kung ano. Itong bato na ito. Ayan. Nakapix yan. Nakapix itong bato. At mapapansin natin ito na parang box. Ayan. Ayan. Pag dinugtungan mo yan, box yan. So, nasa US itong parang box. Then, load ng box ng mga ganto, US or US. Ayan. Subalit, naka-pointer yan papunta dyan. So, yan, sekreto na lang yan. Tapos itong papunta naman dito is pointer yung doon sa 120 degree, galing dyan sa X sign dyan. So, naglagay din ako ng remarker. Tapos, ayan, nakapunter yan naman ito pa US. Ayan, sa spot. Subalit, mayroon ditong marker. Ayan. Mapapansin natin, man-made yan. So, ito nagpapahiwatig na may tatlong item. Isa dito, yung tinuturo niya, yung spot natin dyan sa 315, 135 naman doon, yung dala ng X marker. Ito yon. Yan. Diretso yan doon sa isang load. Subalit ito, ayan o, sekreto yan. May sekreto yan papunta dyan. Dyan, may sekreto yan. So, saka na yan. Din ito, yan. Pointer din yan sa load doon. Sa baba. Doon. So, may tatlong dala siyang load. Isa, dalawa, tatlo. So, ito, something na to. Ayan, sekreto yan ha. Bakit yan ganyan? Dahil may ibig sabihin yan. Yan o.
So alamin natin kung yan ay shallow deposit. So yan lang mga ka-TH. Abangan nyo ulit ang susunod kong video para naman ako'y makatulong sa inyo. God bless, Bansai.